Nung unang-una, may mga usapan po tayo na ano yung pag-aari mo dito sa mundo. Di ba mayroon? Ang sabi natin noon, na narinig natin, ako din sinasabi ko lang yun. Ang buhay natin hindi pa rin natin pag-aari, ang katawan natin hindi pa rin natin pag-aari. Yan yung mga usapan noon. Ano lang garod ang pag-aari natin sa mundo? Yung masamang gawa natin. Pero ngayon, ha, we should move. Kaya nga sabi nga, itaas ang antas ng katotohanan ng mga napili. Kung hindi ka napili, edi you have excuse. You can stuck on the thing na you want. Kasi hindi ka napili eh. Or you doesn't want to move. Gusto mo, diyan ka lang nakaparking? Ayaw mong mumasyal?
Siya ko na ni ama nga ikatin nyo, kuno na ti dagas nga ugali, kaya handa magkay kay kadang iso nga kukuha dalata.
Diba? Oh. So, di dyan nga punto. Ngayon, bakit naging ganun na you want to stuck on something?
Kukuha dalata. Eh, siya. <laughs>
Dito, di ba, hanggang sinasabi natin na tikawa tayo laeng, dahil dakis nga aramid, yung masamang gawa.
Ngayon. Oh, kaya papaikat ni ama eh.
Eh, pag hindi ka na gumawa ng mali, wala ka ng pag-aari.
Ngayon, naman <laughs>
Bakit naman?
Eh, hindi ka nagagawa ng mali eh. Di wala ka ng kasalanan, di wala ka ng pag-aari.
Wala na.
Wala ka ng kasamaan, di wala ka ng pag-aari.
Unang kasalanan mo ang kami, ang sarili mo. Sabi sa'yo.
O, di ba? Wala ka na.
Oh, pero pinapalis niya ama yun.
O, kaya nga sabi ko sa inyo,
Pinapalis niya.
Maging perfecto ka na, di ba?
ang binigay ng Diyos sa atin, buhay at katawan. Buhay at katawan. Noon, ang sinasabi natin, ang itibiyag tayo, hiram.
Marami.
Ayun, hantay ko ko.
Di ba sabi, hindi natin. Pero nung nalaman natin na ang Diyos ay ama natin, because siya is naging tao. So ngayon, He gave us our life and our mother, ibinigay niya sa atin yung ating katawan.
Ayun.
Now, ibinigay nila. Walang usapan yan. Walang usapan kailan ka lang, kailan mo isosoli yung buhay, wala. It's because gift. Gift yan eh.
Oh, wala na wala yan.
Ibig sabihin, pag gift ang buhay at katawan, pag-aari mo na yan.
Oh, ingatan mo.
You can tell to anyone, anong pag-aari mo? Dahil ito'y laang biyag ko kung bagik.
Ayun.
Di ba?
Pag-ingatan mo yan, ingatan mo.
Ingatan mo na ngayon yan. Ingatan mo na ngayon. Ngayon, if you did bad things, sasabihin mo pag-aari mo. Yes, pag-aari mo yon. Pero ikabubuti mo ba yon?
Hindi.
Hindi.
Hindi mo ikakabuti. Why? So why you are so proud of your bad things?
<laughs>
Bakit ka magiging proud na yun lang pag-aari ko?
Sumuti ko ko, ko na.
Hindi. Mga kapatid ko, kasi we should put it in our mind na sasabihin natin, buhay at katawan pag-aari natin.
Buhay at katawan. Ngayon, eh paano pag namatay? Ganito yan eh. Ipunta natin sa t-shirt. Binigyan kita t-shirt. Regalo ko yun sa'yo. Ibig sabihin, regalo ko yun sa'yo, hindi ko babawiin, right? Kasi binigay ko sa'yo eh. Regalo ko yun.
Pero
Pero kung gusto mo na ang t-shirt na yan ay malaman ng buong mundo na rinigaluhan kita, isusuot mo. Diba? Uy, ang ganda ng t-shirt mo. Regalo ni Alma. O, diba? Kasi may usapan naman tayo eh. Ang nagbigay, walang karapatang magkwento, binigyan ko siya ng t-shirt. Pero yung nag-receive, may karapatan nga iparayag na, nga adda regalo na.
na magsabi. Hindi. Una.
So, ganun yan. Ngayon, so nasa sayo yung buhay at katawan. Hindi yung t-shirt muna, para maintindihan natin. Gift ko na yun sa'yo, I will not going to get it back. Hindi ko kukunin na yan. Kasi regalo ko na yun sa'yo eh. Ngayon, yung t-shirt naman ngayon, it's up to you na. Kung gusto mo ng t-shirt na yan, is ipamigay mo sa iba.
Yan, hindi ah.
Or, ang t-shirt na yan, gasgasan mo latan ori sa dinno or kasano, and then masira siya.
Ay, wala na
Eh, di ba? Or, gusto mo yung t-shirt na yan, itago mo sa baol at kainin ng ipis o kainin ng daga.
<laughs> Wala namang silbi.
Ikaw ang mag-decide niyan, hindi ako, kasi binigay ko na sa'yo. Ibinigay ko na sa'yo yon. It's already your responsibility. Kahit ipamigay mo sa iyo yan.
Kasjay, di napasamak iti bagi.
Even though nasasabihin ko pa na, ay bakit naman rinigaluhan ko siya, ipinamigay niya naman. Diba? Kahit pa sabihin ko yon, wala pa rin, kumbaga parang, ay bakit pinamigay mo yung t-shirt? Wala na akong right doon eh.
Oh, wala na.
The point na nung ibinigay ko sa'yo, I already cut na yung responsibility ko doon sa t-shirt na yon. Ganon din yung Diyos. Once na ang buhay at katawan niyan, ibinigay niya na sa atin, hindi naman actually siya yung nag-cut ng responsibility kasi binubuhay pa rin niya naman tayo.
Eh,
But we are the one who cut the responsibility. Ta, dijayen, ipasok natin kahit anong gusto natin.
di basta mo.
No, gawin natin, bannugan tayo hanggang gusto natin, pagurin natin yung katawan na yan hanggang gusto natin. Ano yon? It's my choice. Ayun, yung ganun mangyayari, ano?
Kainin mo ng masasarap.
Oh, magiging ganon.
Hindi bagay sa katawan.
So, hindi na, kasi nga, kahit naman sabi niya, hello, Istem, pagod ako. Oh, kaya mo pa yan. Oh, di ba?
Hindi mo pagurgulo.
Kaya mo yan. At ganon. So, anong
Hindi ko makarit mo natibag.
makakayanan, anong magagawa nga ron ng butihing katawan?
Hindi na talaga pagpakita.
Anong magagawa ng dakilang katawan?
Hindi
Eh, ikaw naman ang nagdedesisyon.
man pinakita.
Diba? Ikaw naman ang nagdedesisyon na pagurin mo siya.
Di ba? Kasi gusto mong four-wheel. O, di ba? So, ganun yung mangyayari. Ganyan din po yung sa buhay at katawan. Ibinigay niya sa atin, so it's our responsibility to take care. I-take care na natin ito. Para sa ganon, on the finishing line, mayroon tayong masasabi, iso dito yung nga may baga nga, on the finishing line, andyan ka sasabihin, sino ka? Ako si Jezebel. Oh, ikaw pala may buhay at may katawan. Pero kung wala ka ng buhay at katawan, hanggang makaumayan.
Wala na. <laughs>
So, pag wala ka ng buhay at katawan, that is the full times. Kaya nga sabi nga nila, ang taong patay, yan ang totally bankruptcy.
Ala-ala.
O, totally bankruptcy na yan. At ang taong patay, yan na rin ang totally divorce.
Yun na.
Ang kahiwalayan lang, ang kagandahan lang sa tao, pag nag-divorce, buhay silang dalawa. Pero pag ang buhay at katawan ang nag-divorce, parehas silang kawawa.
Wala na.
Ano ang ibig sabihin ng divorce ng buhay at katawan? Kamatayan. Agsinadan eh. O, totoo ang buhay hindi masira. Ang katawan lang ang masisira. Pero kawawa naman ang katawan, kawawa ang katawan, malulusaw na siya. Pero kawawa pa rin ang buhay kahit hindi masira. Bakit?
Wala nang katawan.
Hindi na siya makita.
Wala nang katawan.
Hindi na siya makita eh. Paano pa siya maging okay?
<laughs> Wala nang katawan.
Hindi na siya makita. Wala nang katawan. Kasi nakikita at napapatunayan lamang ang buhay dahil sa katawan.
Kung may katawan.
So, ngayon, kailangan nating i-start ang ating kaisipan, ano natin, i-adjust natin, what was belongs unto us. Anong pag-aari natin? Buhay at katawan natin. Hindi yung maling gawa.
Ingatan mo. Oh, yun ang kayamanan mo, yung buhay mo.
Hindi natin, oray agan ano tayo, haan tayo kaya iparayag ti maling ugali natin.
<laughs> Wala.
Even though sasabihin na, yes, siyempre sasabihin mong, ikaw ang gumawa nun eh, di pag-aari mo. Yes. Pero kung wala kang maling gawa, na sasabihin hindi pag-aari mo, proud ka ba? Proud ka nga sa kasalanan mo?
Hindi.
Hindi.
Kikahiya.
Kabsa. Kaya nga, ang anong magiging proud mo? Ano ang magiging, kumbaga, ano yung gugustuhin mong mag-agnanayon or forever na sasabihin nila? Buhay ka. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, sinasabi ko nga sa inyo mga kapatid ko, kailangan na malaman, makilala, at ipakilala natin na yung bumubuhay sa atin. Yes! Alam mo, it's not, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ako din naman nung sinasabi ko eh, anya laeng ti kukwam, di madi nga aramid mo.
Yeah.
Anya laeng ti kukwak iti alubong, di madi nga aramid ko.
No.
But then, we should, di ko nakarot kada kayon, we should move back. Hamo kailangan nga iabukadon nga kastoy-kastoy. Hindi mo naman salita yun eh. Narinig mo lang yun eh.
O, tinultulad mo pagkatapos na tayo, bugadwam. Hindi ganun. O, hindi, totoo, di ba? Ako din lang naman, narinig ko lang naman yung salitang yan eh. Tilang ko kam dito yung alubong ko, di kasi nga ramid mo. Nangag ko lang tayo, tinulad ko mat. Insasaok mat. Now I realize na mali.
Pero ngayon, mali. Mali talaga.
O di mali. O di ba? Hang kumit bitbit. Hang kumit na isabit. Hang mga kaparte ting imak, nga pukpukag pa yung imak, tapno maikat ko.
Eh,
Move! Ganun lang yon. Pag wrong, wrong. Huwag mo nang yabugaduan.
yun na.
O, kasi even though pagmalaki mo yung maling ugali mo, haang ka agbiag ngagnanayon gaputa.
Yun na.
Hanga, hindi yan ang way na reason na mabubuhay ka. Kaya nga minsan yung mga ganyan na parang kagaya kanina, sabi ko kay Sister Jezabel, kailangan iayos mo yung salita mo kasi sabi mo, masapul nga agamiris kayo. Kailangan mag-amiris kayo. No. We should show our humble things. We should say na mag-amiris tayo. Hindi kasi ganito na amiris ko, kastoy-kastoy. Yes, na amiris mo sa hindi. Masama ba na you include yourself, hindi naman nakakasama yun?
Yun na.
Kasi yung pagsasabi mo lang na amirisin natin, you are showing na you are so humble.
Kailangan nga pa.
May mga word na ganon. No? May mga word na ganon. Kaya nga yung salita nga, ikanak man kasta. Di ba ang pangit? Anong gagawin natin para hindi naman masyadong ano? Pakikanak man met. O, di ba? So, mayroon kang pakiusap. At yung word na yan, nagsasaysay, nagsasaad lamang na you are so humble kahit hindi naman. O, di ba? At least, yung word mo, humble, di ba? Very humble kasi nga, eh, kastoy ko ng met, di ba? Kaya nga sabi ko nga sa inyo, lagi, handa gamin na awatan. Eh, bakit ikaw, anong ginawa mo nun? Mayroon kang right na mag-point sa taong nagkamali.
Wala. Wala.
Eh, pagkatapos ikaw, wala ka namang ginawa.
Wala.
Di ba?
Iya, hindi mo pa alam.
Ganun ang nangyayari minsan. Ganun ang nangyayari minsan. So being ganun ang nangyayari minsan, hindi natin akalain na that makes out so down. Anya ti ko na ang taong mapagmataas ay kanyang ay siya.
Ibababa.
At ang taong mapagpakumbaba ay siya kung itataas.
Ang taong maging mababa ay siya kong itataas.
O, di ba?
Ayun.
So,
Word ni Inay Conchita yun. Nung buhay pa siya.
doon sa punto na yon, mga kapatid ko, kailangan pa rin na i-word natin.
Word niya yun.
Kaya nga sabi ko sa inyo, gusto man nila, yung usapan namin nila sister, na sabi ko nga, kung mayroon pa silang choice, ayaw nila dito. Why? Kasi ang akala nila, once na kung saan magaganap ang okasyon, yun yung dayjay ti maitandudo nga tao, wenno mabigbig. Hindi nila akalain at iniisip na di sarita met ni ama na kunana, ipabigbig dak, ta siyak ti mangipabigbig ka na kayo.
O, diba? So, kumbaga, so kaya nga sabi ko nga sa inyo, ito makikilatla tayo. O, yan, parang kagaya niyan, naka-live. Eh, yung mga yan, ay, taga Motherland, dagita, taga pagpalawag ti Motherland. So, they were not talking na, ay, nagtitinda yan lang ng sitaw. No. Kasi ang magiging punto na is, taga Motherland yan. Yan yung nagpapaliwanag na nakikita ko sa Facebook.
One of the preacher of Motherland.
Oh, one of the preacher of Motherland. Nakikita ko lagi. So, kumbaga, kahit totohanan naman, nagtitinda lang yan ng sitaw. Mawawala yon na usapan na nagtitinda lang yan ng sitaw. Kasi ang mag-aano, kasi hindi naman niya, hindi mo naman pinopost na, oh, glakak ti sitaw, ganito, ganito.
Ang kabuhayan Ang kabuhayan
Hindi naman yun eh. Kundi yung katuruan talaga yung sinasabi mo. So, people will recognize you being as a preacher of Motherland. Ganun yun. At once na nag-preaching ka, once na nagsalita ka, kaya nga sabi ko sa inyo, iti sarita nga kinapudno. Ito parang, itong so sabi ko nga, si Ama nga Rod, nung siya ay nangangaral sa atin, nagkakas siya, naglalabas siya ng ginto. Pero ang mga ginto na ito, kaya nga sabi nga rin nung isang kapitbahay ko, ang ginto daw may pambulag. Hindi mo makita na ginto siya, pero ginto.
Yung salita ang ginto.
Oh, hindi mo rin ma-analyze baga na ginto.
Hindi,
Kasi hindi mo naman alam. So, being hindi mo alam na ginto na yon, winawala mo lang.
yung sinasabi niya, salita ko, kung sasalba sa'yo, kunana eh.
Oh. Kaya nga po, so nga, ito po yung ating pong kailangan na pagkaisahan, kailangan po nating unawain, mga kapatid. At kailangan nating maintindihan. So ngayon, hindi na lamang sursuro nga kinapudno, ito ay once you talk, sabi ko nga sa inyo, sursuro may mesa nga Diyos, you are already casting. Naglalabas ka na ng ginto. Aawit na po.